Oh, lalaki na, lalaki na.
Una. Last na yun, 300.
Uy!
Look, meron agad?
Grabe, meron agad.
Hatian, hatian. Sila
Hindi, paano nga? Ay, paano? Ganyan lang.
Luyang kikil.
Kahit ganyan lang.
Oy, ate.
Nag-ausa ka, Gil? Ha?
Pag na-cherry naman yung
Nakaisa ka?
Cherry niya na lang.
Pag naka-cherry o kaya
Bulls lang ba yun? Bulls lang. Isa. Tag-isang bulls.
Cherry.
Parang ang laki ng galit ah.
Wala talaga kung tama mula pa noon.
Ah, silatin natin, silatin.
Uy, wala talaga.
Sulitin! Sulitin.
Silatin daw, silatin.
Kevin, pang 300 ka na lang.
Iyak yan si Jonas pag chineri mo yan.
Naka-ball si Jonas?
Oh, dalawa sila magkapatid.
Magkapatid, Bulls. Ay, ito. Ito si Marino. Lagi ito si Marino eh.
Solo-solo gusto niyan. Oh,
Doon ata sa barko, meron ata
Ah, malayo.
Ayaw niya ng hati.
Ayaw niya.
Ayaw ng peso niya, gusto dollar.
Dalawa pala sila ni Thomas dyan. Oh. Ate, si Gomi Pamilo. Baka tag-100 pa yan, te.
Ito yung chicheri oh.
Ano, Tumira eh.
Chiri mo. Chiri mo. Uy!
Focus.
<laughs> Uy, magburakay.
Plusin mo nga to, Dayan.
Uy, Boracay na tayo eh. Chire! Oh, Chire! <laughs> Nakasulot ang amaw oh. Ataya sa amaw.
Sayang, naging bato pa, no?
Nakasulot ang amaw.
Wala na naman si
Wala, chiri tiyo.
Ha?
Gichiri yung Juanta.
Wala tayong magagawa.
Pagbigyan na natin yan, talo naman yun.
Baka umiyak naman.
Eh, problema, baka tatluhin mo yan.
Ako 400.
Oh.
Wala na? Wala na.
Solo!
Solo 400.
Solo!
400, 400.
Ay, si Tupe ba? Si Tupe.
Naglalaba.
Asan si Tupe? Lalaba daw, te. Uy, ba't ka naglalaba? Oras magtrabaho. Kita niya, bubula ka.
Nanalo daw na siya, te. Okay na daw yun sa kanya.
Tahimik lang, no?
Triple talaga yung ano niya.
Gusto ko makita, baka masilat pa.
Ate, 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 ate.
Ate. Kailangan nyo. Gusto ko makita.
Yan, pag cherry, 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 pe.
Pe, dito ka muna, pe.
Naglalaro pa tayo to, pe.
Oy, sige na.
Kaya na singko, pe.
Oh, cherry, cherry boy, cherry.
Dalawa,
Cherry.
Silat ka nito, pe.
Dalawa kalaban, dalawa.
Dalawang bull.
Ate Janice, anak mo!
Silatin mo.
Ayaw, pe, ayaw, pe.
Sino na kaya, Cherry?
Wala, solo talaga ko. Ano yung pangalawa?
Pangalawa, pangalawa.
300.
Nagdal na ba? Nagdal na?
Wala pa.
Wala pang bell.
Tawag ka ng anak mo.
Ayun na naman. Silat na naman kayo.
Tatlo na.
Ilan? Tatlo? Dalawa?
Cherry, cherry. Cherry, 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 dak. Isa.
Dalawa.
Hindi masigawan.
Buenas.
Silatin yan, silatin, silatin.
Oy!
Cherry, cherry.
Oy! Sus, nalaglag! Sayang!
Tatlo sana yun.
Nalaglag, cherry pa naman.
Cherry yun eh. Pasok yun eh.
Iyak ka na talaga.
Eh wala, na, ano eh, naharangan nung ano, no? Yung flights.
Ikaw, iyak ka na talaga.
May isa pa.
Woy!
11 eh.
Isa pa, isa pa, isa na lang, isa pa, isa pa. Pasukin mo kaya.
Ay! Wala.
Ah, may mga ano pa.
Hindi, meron pa si Tio. Tatlo kay Tio.
Hindi naman.
Tiyo daw, tatlo.
Walang follow up. Sayang. Dami pa.
Dami pa, ilan pa, ito pa eh.
Hatian ngayon, kalaban ngayon next ano eh.
Salbahe ka talaga ko, Eben, ah.
Nawala tuloy yung pag-asa.
Oy!
Tatlo mo, pe.
Oy! Isa pa, isa, isa. Uy! Ay, ito, magtatlo to.
Tatlo, pe, tatlo.
Oh, wala na, wala na.
Cherry.
Sino last, Tio? Last na to, Tio?
Last na.
Meron pa isa, may isa pa, may isang 300.
Kaya yan.
Tatlo ngayon kay Tio eh. Oh.
Oh, tatlo!
Isa pa.
Oh, apat!
Ayaw niya maglaro.
Oy!
Oh, hati kayo? Sino ba ikaw, Michael?
Last, last.
Ate silang dalawa.
Okay.
Okay. May tao.
300 last.
Last.
Kita na sana to. Hindi na bumalik yung minsan nga na yung boots eh.
Yung last linggo.
So, yun.
Pasok, wala.
Wala, labas.
Sabi ko na panalo din.
Okay lang yun, natalo ka naman ay.
Ipunin na lang ko to. Tapos yung panalo ko, ipunin ko.
Ano naman oh?
Iregalo ko to sa kawarding ninyo.
Marding yung sarili mo.
Oo, oh, siguro.
Binigyan natin rin ang mga
Wala talaga. Zero.
Ano ba tayo?
Logi negosyo.
Kunti na lang.
Pasok na yung ano?
Earl. Hati na lang.
Wala kita si Kuya Kyle ngayon ah.
Pasok yung ano? Parang sure ball yung solo ah.
Parang ang tagal na yun ah. Susuluhin natin yun ah.
Yung pang Red Horse.
Ha?
Nights.
Susuluhin ni Earl.
Last na tiyo? Si Tupe.
Tupi pa, tsaka si ano?
Tupe.
Si... Yan, sa'yo yun talaga boy. Ganyan tira boy.
Boy.
Oh. Oh, last tupi. Last na yan, tupi.
Last na si
Last na siya. Last na siya, no?
Last na.
Oh, last na solo. Solo na Earl. Oy, congrats. Congrats, congrats. Solo, solo, solo winner, solo. Ikaw de, kuya sa ga.